Ipinahayag ng TV host at game show veteran na si Willie Revillame ang kanyang pagkalungkot matapos hindi pinalad sa katatapos lamang na 2025 senatorial elections.
Kampanya, hinahanap artista. Pag nanonood kayo ng sinehan, sino ba pinanonood yung artista? Pag nakikinig kayo ng music, sino ba pinakinggan kayo? Entertainer. Tapos pag tumatakbo na kami at pag gusto namin magserbisyo, ayaw nyo. Di ba? That's a nonsense. I can't believe this, okay? <laughs> Ay, nako. That's a lot of nonsense, everyone. Ay, buhay.
Sa kabila ng kanyang popularidad sa telebisyon, hindi ito naging sapat para makaungos sa karera sa politika. Sa kasalukuyang bilangan, nasa ika-22 pwesto si Willie sa mga tumakbo sa pagkasenador, malayo sa kinakailangang top 12 para makapasok sa Senado. Bagamat nagpakita ng suporta si Senator Alan Peter Cayetano sa independent candidacy ni Willie, hindi ito naging sapat para makuha niya ang tiwala ng mas nakararaming botante. Isang malaking issue na kinaharap ni Willie sa kampanya ay ang kawalan ng malinaw na plataporma. Simula pa lang ng kampanya, halos walang konkretong plano o legislative agenda ang kanyang nailahad.
Ang dami ng batas na ginawa, pero batas para sa mahirap, yun ang ususulong ko sa Senado.
Dahil dito, marami ang nagsabing baka hindi pa niya ganap na nauunawaan ang lawak ng responsibilidad at tungkulin ng isang senador, isang posisyong labis niyang minimithi. Hindi rin nakatulong ang ilang kontrobersyang kinaharap niya habang nangangampanya. Marami ang nakapansin sa kanyang pagiging mainitin ang ulo, at mabilis na kumalat sa social media ang mga memes at video clips na nagpapakita ng kanyang pagkainis sa mga rally o interview. Para sa ilang botante, ito raw ay indikasyon ng kakulangan sa kahandaan at emosyonal na maturity na kinakailangan sa paghawak ng mas mataas na posisyon sa gobyerno. Noong Pebrero, nilinaw ni Willie na wala siyang direktang koneksyon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, at iginiit niyang tumatakbo siya bilang isang independent candidate. Ito ay sa kabila ng balitang personal siyang inalok ni Duterte noong 2021 na tumakbo sa ilalim ng administration ticket. Ngunit dahil sa kanyang kontrata noon sa GMA Network, hindi siya nakasama sa line-up ng mga kandidato. Ngayong 2025, itinuloy na niya ang kanyang pagtakbo. Ngunit sa kabila nito, hindi siya isinama sa 9 na kandidato na inendorso ni Duterte para sa Senado.
Nandito ako para mangamusta.
Wala ho akong partido. Wala akong partido, wala kaming malaking entablado. Alam niyo bakit? Gusto kong madinig yung inyong mga hinanaing.
Ang desisyong ito ay muling nagdulot ng pagdududa sa kanyang alyansa sa politika at naging bahagi ng tanong ng publiko kung sino talaga ang kanyang sinusuportahan at kinakatawan. Hindi lamang si Willie ang bigong makapasok sa Senado ngayong eleksyon. Ilan sa mga ibang kilalang personalidad na natalo rin ay sina Bong Revilla Jr., Jimmy Bondoc, Manny Pacquiao, at marami pang iba. Ayon sa ilang political analysts, tila hindi na sapat ang pagiging sikat o celebrity status upang makahakot ng boto, lalo na kung walang malinaw na plano para sa bayan. Ngayon na tapos na ang eleksyon at hindi nagtagumpay si Willie sa kanyang pagtakbo, marami ang nagtatanong, ano ang susunod para sa kanya? Matapos niyang magbitiw sa kanyang programa sa TV5 na Will to Win, na nagtapos noong ika-10 ng Pebrero, tila wala pa siyang inihahayag na konkretong plano para sa kanyang pagbabalik sa telebisyon o sa ibang larangan. Marami sa kanyang mga tagahanga ang umaasa na babalik siya sa pag-ho-host sa TV show kung saan siya mas kilala at mas minahal ng publiko. Samantala, nananatiling palaisipan kung muling tatangkain ni Willie ang mundo ng politika sa hinaharap. Ngunit sa ngayon, mukhang mas pipiliin muna niyang lumayo sa spotlight at pag-isipan ang mga susunod niyang hakbang.